Dito nga ay pasan-pasan ko ang kalahating sakong bato na aming gagamitin para sa aming pamamalakaya.
Kaya bago pa ba?
At naghahanda na nga kami para kami ay makapunta na sa laot. Marami nga pala kaming pumunta sa spot na to ngayong araw. At kasama ko nga pala dito sa bangkang sinasakyan namin si Papa, ako, ang aking bunsong kapatid at ang aking pamangkin na si Cody. At pagdating nga namin sa spot ay marami nang nakapundo dito. Ito yung mga kasamahan namin na mangingisda din dito sa aming lugar.
Alright. Nandito na kami sa spot at yung ibang kasamahan natin dito, nauna na sa amin. Ayun na, hinulog na yung sinipite. Ito yung pamundo namin para mag-stay kami dito sa spot na target namin pangawilan. Ang inyong lingkod at saka si Utol Ubet. Ayan, yeah. Minsan na lang natin nakikasama sa fishing yan kasi sa Cavite na yan nag-stay. At nakabakasyon lang siya ngayon dito for 1 week. Kaya eto, sinasamantala na mag-fishing para pagbalik ng Cavite ay maraming isdang dala or ipapasalubong niya. At syempre si Kude, yung aking pamangkin. Yo, sumama siya kahit sa pakainit dito sa laot.
Si Papa nga ay naghahanda na para sa kanyang paghulog. Gumagamit nga pala kami dito ng bato na magsisilbing pampabigat or magdadala ng pain doon sa ilalim. Ang lalim nga pala na aming pinangangawilan ngayon ay nasa 100 meters to 120 lamang. Dito nga ay hinabot na kami ng hapon at ito pa lang yung simula ng sibad ng mga isda.
Mga explorer. Ruby. Yo. Lunok na lunok. Ruby. Ruby.
Dito nga ay hindi pa kami nakakapagpasibad ni Papa, si Tol Ubit naman ay pangalawa na itong kanyang hinahatak.
Ruby. Si Tokirob, katatlong piraso na. Itong bangka na to, si Uncle Mark, naka isang piraso na. Tol Ubet, na dalawa. Kaming dalawa ni Papa, wala pa kaming napapasibad. Ay, si Papa Sumo. Tapos yan, wala pa rin huli yan. Naka marami ng palipat-lipat, wala pa rin nangyayari.
Sa puntong ito ay naghahanda na sana kami para umuwi dahil nga padilim na. Nang si Papa ay biglang nakapagpasibad ng isang malaki na nakikipaghatakan sa kanya.
Nabot na ano?
Kaya
Eh! Alas 6 na at balak na namin umuwi. Ito, nakapahabol pa si Papa na isang sibad. Isang beses lang siya naka ramdam ng sibad, oh. Eh, agay!
makaryo.
Tapos si Uncle Mac doon, oh. Nakapasibad din, oh. Paulay ang ulindaw!
Persang numero 20 yan kali.
Ha?
Persang numero 20 yan ay. Oh, katao yung bangka.
Ay, ray ka na, ray! Aga ahe! Ah, gabi na. Angat na, angat na.
Kapatid, natulog pa.
Ah, ayun pala yung nahatak ko. Halos wala pa, oh. Si Tol Duming nakahuli ng isang dugtot. Malaking dugtot nahuli niya.
Taas taas ay.
Ha? Yan pa lang yung line, oh.
Pwede.
Kunti pa lang.
Pwede.
Gabi na. Inabot na kami ng alas 6:30. Ayun si Uncle Mac andyan, oh. Ayan ang bangka dyan. Papalaban din, malaki yung pasibad niyan.
Laki sa tulog.
Uy, bato-bato. Tabot na dilim. Ang inyong lingkod, ano kayang napasibad ng papa?
Sarado na yun tao.
You know? Oh. So, pero to ikaw, ako yung, oh, pagkarako.
Tunay.
Sa'yo daw. Sa uso. Karaka.
Ang marakang bubaw.
Karaka. Oh, laki Ruby, oh. Laking dilim. Wow.
Aray.
Shucks.
Mapugos ka kalim pa Manila ube.
Laki, oh. Ay, grabe, laki. Wow. So, dilim na. Pagkarako gapon ka la eh. Laki, oh.
Singaw.
Sobrang 5 kilos.
Kaibigan na ba?
Laking ruby, oh. Eh, mas marako pag-usa.
Mas mara ko yung manong.
Wala ko pa. Mga
Patro ko.
4 kalay kuya.
Okay na?
Kalay mo isot-isot. Grabe bay talaga si Otol. Yay! Kaya pagkaruyom-ruyom ila flashlight.
Oh.
Kintat ng mata.
Picture, picture.
Ah, isda! Sarap!
Ingat ka na dito.
Ang sarap ng presyo niyan.
Magkano?
<laughs> Ay, wag yan at nakaw.
Ano ito?
Grabe ang kalaki.
Hindi nga mag-ano to.
Uy, may signal dito.
Mo kinita mo ba?
Meron pa dyan? Bakit ganyan ang mga isda dito sa inyo, kuya?
Kalay amo kalay ang katoo.
Ang galing, no?
Itong dalawa na, boss.
Kayang-kaya ni Kuya Unas kay nasus ko po. Barya yang.
Kung magkano abutin ng isang malaki. Ito. Mama, yung mas malaki.
Ay. Excuse me po.
Pangkol lang. Buti pa pauwi na tayo. Ano nga?
Grabe oh.
Mga ano ta?
4 sarado.
Gusto mo ba ano? Pag ano mga
Sarado. Apat.
Webes ng gabi.
Anong apat?
Ay, 4 na kilo.
Kapat.
Ah, pila.
Apat, sakto.
Dalawa, tatlo, apat, mau.
Ganyan din kalaki naman.
Aray ko.
Ah, kauuwi lang namin. The time is 7 o'clock in the evening. Grabe. Sobrang napagod tayo. Yung karamihan dun sa mga kasamahan natin na pumunta doon sa laot ay nakahuli ng malaki. Wow. Wow. And wow.
Wala na.
Yun.
Tol! Okay?
Okay, ang dami kong iuwi sa Cavite nito.
Yo.
7 pirasong bugok, pare-parehas ang kulay. Pare-parehas din ang lasa siya.
Oh, puro snapper yan, oh.
Bakit? Dating kay Tito? Ano, wala tayo?
Medyo ginabi na yung pag-uwi namin. Naabot pa kami ng lakas. Lumakas.